Kagigising ko lang, mga nanay. <laughs> Uy, kinukudre na lang tamang himuta. <laughs> Kamera. Dalawin natin ang ating garden kung ano na nangyari. Kasi grabing ulan kagabi. Sobrang ulan talaga. Lakas ng ulan. Ang tagal pa natapos. Every day, lumalaki ang mga malunggay. Which is that's good. Ayan, yan sa harap ko, mga kananay. Malunggay din yan dyan sa harap, no? Dinamihan ko yung malunggay ko. Parang makapamigay tayo. So ngayon, punta tayo sa likod ng garahe. Dun sa ano, sa may likod ng garahe. Ayan, so maganda talaga yan, mga nanay, pag yan ay lumalago, lumalaki. Okra natin. Ayan. Mga okra yan, yung maliliit pa. Ayan, si Daddy Tim ang nagtanim dyan. Linya din akong kamatis. Ito naman dito, green beans ito, yung Baguio beans. Ayan, Baguio beans. Kind of squash ko dito, yung zucchini, yung yellow squash, pero American squash, mga kananay, ha. At saka, ayan, may talong din ako doon banda. Ano pa ba yun? Basta mayroon pa doon, mga kananay. <laughs> Ayan, kung ano-ano na lang ang pinagtatanim ko, no? So, dito meron akong sitaw. Isang ano lang yung sitaw ko kasi marami pa ako sa freezer at meron ko ampalaya. Doon may saluyot at alugbati sa unahan. Umpisa yun dito yung malunggay. Malunggay. Tsaka dito malunggay din yan. Ayan, puro yan malunggay dyan. So pag lumalaki yan, lalaki talaga yan, mga nanay. Ayan, malunggay din yan dito. Basta dinamihan ko na lang. So far, ito ang ating, yan po ang mga talong ko, mga kananay. No? So, so far, ito yung garden natin. Ayan. Maliliit pa, pero later on that one, lalaki din yan. Mga kananay, mayroon akong lychee. Nakakita ako sa tindahan ng lychee nang dahil gusto nga daw ni Mateo na makatikim nito. Pero dito, mga kananay, masabi ko talagang may kamahalan kasi ito is $6. $6 is equivalent in Philippine peso is 300 mahigit, mga kananay, 300 peso, no? So, ewan ko, mahal ba yan dito doon sa atin, mga kananay? Dito, mahal din dito. Ang tamis. Ngayon, mga kananay, magbiak tayo ng watermelon, no? Kasi nga is summer. I mean, hindi pa summer. What is the date for the summer, Tim?
I think today the first day of summer. Today.
Today?
Yeah.
O today daw, mga nanay, ang start sa summer. So magbiak tayo, mga kananay, kasi nga mainit. Maganda ito sa katawan natin. Oh.
It's yellow. What happened?
Yellow.
What happened?
Ang hinahanap ko, mga kananay, ay purple. <laughs> Joke lang, mga nanay. Joke lang. Ewan ko lang kung mas ano ba ito, matamis ba ito. So, tingnan natin.
Ang gusto ko kasi, mga kananay, yung crunchy, no? Mahilig ako sa crunchy. Das matamis. Ayaw ko sa mga mapait. Mapakla. Murag mga basher nato ba? Bati pagnaong, bati pagbatasan, so bidahon tanan. <laughs> Magtapok ra ba dayon na sila, mga kananay, murag mga suso. <laughs> What?
I need the seasonings.
Then you need to tell me.
No, the other one. Don't need the pepper.
Sawa na ko, mga kananay, luto siya ng turkey. Kung kuno sa amang kasugod og luto, gigusla na ko dre. <laughs> Ah. Sige na. Ano natin ito, tikman natin. Masarap pa siya. So, tamis.
Is it good?
It's just like watermelon.
Like a red one? Need to milk this.
Matamis yung mga nanay. Please, matamis. Mga nanay, galing ako sa garden kanina pa ako mga 7:30 ng umaga. So, alas 11 na ngayon. Nandun ako. <laughs> Pumasok muna ako, mga kananay, at mag-snacks tayo nitong mango, no? Mga kananay, naghanap, sino bang taga-Amerika? Naghanap ako ng ano, ng bayabas ba? Yung ano, puno ng bayabas, mga nanay. Kaso lang may nakita ko sa online, ang mahal man, mga nanay, uy, tag $125 man. Pila naman ang one, like 7,500 yung isang puno. Maliit. Meron ako basher, mga nanay ba? Sabi niya, taga California at ayun. Sabi niya, para daw akong baboy pag kumain. Sabi niya ganun. Karamihan daw sa mga Pilipino. Para din siya hindi Pilipino. So, it means, mga kananay, she is very sophisticated. Yun lang ang isip niya. Tiningnan ko naman yung ano niya, tiningnan ko yung mga picture niya. Sus, Ginoo ko. Malala pa siya doon sa dinescribe niya sa akin.
Bakit karamihang mga basher, mga nanay? Mga ano, mga matanda. Tapos nakipaglaplapan pa siya doon sa picture talaga niya doon sa ano. Sa mga picture niya. Kita ko doon. Ang tanda na nga, yung liig nga niya, nangulubot na talaga yung liig niya. Bakit karamihan mga basher, mga kananay? Ang mga, di lang karamihan. Lahat talaga mga basher. Natiguang. Nga ba pagdagway og nga lang. Di makasata. Po ditong cantaloupe, ating balatan. At pagkatapos balatan, mga kananay, ating kainin. <laughs> Mahilig ako nito, mga kananay, kaya marami man itong fiber. Pag maraming fiber, madaling makapunta sa bathroom. <laughs> At hindi na mahirapan mag... <laughs> Meron tayong tester.
Approve. Sweet.
Sweet.
Very good. About this one.
Yeah. Yung mga mangga na kinakain namin, tinatabi ko yung buto niya at saka binibilad sa init. Ngayon, binalatan ko siya kanina, mga kananay. Ito yung itsura niya. So, naisipan ko na itatanim. So, tingnan natin kung mabuhay ba ito. Kasi, oh, ayan oh, nag-ano siya, parang siyang nabuhay. So, i-ano natin. Subukan natin. Itanim. Sana mabuhay ito. Sana ba yun? Ayan. Kasi sana mabuhay ito, mga kananay, kasi ano naman eh. Mainit naman yung lupa. Mainit yung lupa. Tapos lagyan ko ng tubig. Sana mabuhay, mga kananay, kahit isa man lang. Diligan natin siya, no? Ayan, parang mag-moist.